Habang busy-busy na nga kaming lahat sa pag-prepare ng babaunin nga namin ngayon sa pag-a-island hopping nga namin. Itong mga bata nga na to, hindi pa rin sila mga gising kahit na ang iingay nga namin dito sa kusina. So yun, nagsabi nga si Merinel na patugtugan daw nga namin ng Pinoy Big Brother para magsipagbangon na. Nagsipagbangon naman nga sila, then after nga nun, inutusan nga namin silang magkayod nga ng buko kasi gagawa nga si Nalin nga ng buko salad. Natatawa nga kami kay Lola kasi nung nakita nga niya kang busy kami dito sa kusina, tinanong nga niya kung nagkakatay na naman daw ba ng baboy. Sabi nga namin, hindi naman la, nagpe-prepare lang kami ng pangbabaon nga papunta nga dun sa dagat. 2 oras din nga kaming nag-prepare nga ng babaunin nga namin. Nagtulong-tulong na kami para nga mas mabilis ngang matapos. Madami nga kaming maliligo ngayon at hindi kami kakasya sa isang van na isang puntahan nga lang. Kaya ang ginawa nga ni Lembot, meron na nga siyang hinatid na tatlo doon sa sasakyan namin na bangka. Then kami naman yung sinunod niya, ako si Mernel, kasama na nga namin yung girlfriend niya. Pagkahatid nga niya sa amin, bumalik na nga ulit siya doon sa bahay. So yun, hindi ko nga alam kung kakasya na nga sa van yung mga naiwan. Hindi na nga bumalik si Lembot, iniwan na nga niya yung motor doon sa bahay. Then maya-maya nga andyan na rin sila Mary Jane and nagkasya na nga sila sa van. Dalawang bangka nga yung kinuha nga namin. Bawat isang bangka nagkakahalaga nga siya ng 3,500. Kaya 7,000 nga yung binayaran nga namin. Then pinauna nga muna namin makasakay nga si Lola. At doon nga siya sa isang bangka napunta at puro lalaki nga yung nakasama nga niya. Nung nakasakay na nga si Lola sa bangka, sumakay na rin kami dito sa bangka nga namin. And si Tito Orly, natatawa nga ako sa kanya kasi nakailang balik nga siya dahil takot na takot siyang tumawid kasi nga gumagalaw nga yung bangka. Ako na nga yung pinakahuling sumakay sa kanilang lahat. Napansin nga namin na mas marami nga kaming magkakasama dito sa isang bangka kaysa dun sa kabila. Pero sabi sa amin ng coordinator, okay lang din naman kasi nga mas malaki naman tong bangka na to kaysa dun sa kabila. Long trip nga yung inabail namin na island hopping. So papunta nga yun sa Manlawi Island, Guinahoan at saka sa Cotivas Island. Unang punta ko nga dito sa Caramoan, ito na yung mga unang island na napuntahan ko before. Kaya lang nung mga time nga na yon, maulan siya kaya hindi ko talaga siya nakita ng may araw talaga kasi makulimlim nga, kaya parang patay na patay talaga yung kulay ng island kapag maulan. At ito din kasi yung gusto nung puntahan ng mga kasamahan ko, yung gusto nga nilang makita yung sandbar ng Manlawi Island, pati na rin nga yung floating cottage. Gusto rin sana nilang mapuntahan yung Matukad Island, kaya lang magkaiba rin kasi yung way nun, kaya sabi ko nga sa kanila hindi namin madadaanan yun. Habang papunta na nga kami dun sa unang island na pupuntahan nga namin, nakita nga namin yung ilalim ng tubig talagang Kalinaw kasi yung starfish nga nakikita nga namin. Mahaba-haba din nga yung biniyahe nga namin, halos 45 minutes din kami bago nga nakarating dito sa unang island na bababaan nga namin. Dito nga may sumalubong na nga sa aming mga bata na nagtitake ng mga pictures. Binigyan nga ako ng bulaklak na yellow, kinuha ko naman kaagad kasi nga nakukyutan nga ako. Yun pala, kapag ka kinuha mo pala yun, ibig sabihin pumapayag ka na siya na nga yung magpipicture sa akin. Unang baba nga namin sa may Guinahoan Island. Then nag-hiking muna kami doon ng mga 20 minutes para nga marating namin yung lighthouse. Then pag akyat nga namin doon, yung kapatid ko andun nga siya sa taas at doon siya nagtitake nga ng pictures or pati na rin nga video. Sabi ko nga gusto ko rin sanang umakyat, kaya lang sabi nga ni Nalen, medyo nakakatakot daw pag akyat kasi nga madilim. Hindi na nga ako sumubo kaya dito na lang nga kami lahat sa baba at enjoy rin naman namin yung view. Sobrang init nga nung mga time na to pero wala kaming pakialam kung mangitim man kami o hindi. Ang dahilan nga namin, pagkatapos nga ng bakasyon na to, eh magkukuskus na naman kami ng Kojic. Hanggang 15 minutes nga lang daw kami pwedeng magstay nga dito sa taas. Kaya after nga no, nagsibaba na nga kami kasi sobrang init din talaga, wala rin namang matatambayan dun sa taas na pwede mo ngang silungan. Pagdating nga dito sa baba, sobrang nauhaw nga kami kasi sobrang init talaga nung mga time nga na to. Katanghali ang tapat talaga siya. Pagkababa nga namin dito, bumalik na nga kami sa bangka at susunod na nga namin pupuntahan yung Kutibas Island. Pagkababa nga namin dito, yung mga bata talaga yung tuwang-tuwa kasi nga talagang makakaligo sila dahil napakababa nga ng tubig. Nga sa Guinahoan Island, kaming mga matatanda hindi nga kami naligo. Bali yung mga bata lang talaga yung naligo. Dito naman sa Kutibas Island, dito nga kami nakapagpa-picture ng madami talaga, sobra. Dito nga kami nakakuha nga ng magandang picture na pang profile. Wala nga lang akong video ng mga kuha nga namin dito kasi puro picture talaga yung ginawa namin dito. Then after nga naming magpa-picture, naligo din kami dito. So yan na guys, hanggang dito na lang muna yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!